Hi guys! Welcome back na naman sa aking channel. Today is a Tuesday, ano, Monday pala today. And work, work, work. Ako, 9:30 yung shift ko guys, pero maaga ako nakapag-log in kasi hindi ko nakita na may changes pala dun sa schedule. Akala ko 9 o'clock. Eh, 9:30 pa pala. So, kanina, mga 6 o'clock, hinatid namin yung bata. And then, after which, kumain kami ng almusal. Hindi na ako nag-vlog guys kasi kakatamad mag-vlog. <laughs> And then, si Daddy nagpapasounds lang as usual. Kami lang dalawa always dito sa bahay. And mainit ngayon guys. Napakainit ng panahon. And naligo ako guys after kong kumain. Kasi nga, binasa ko na naman yung buhok ko. And balak ko sana magpagupit, pero ano na lang, baka November or December na para masyado na talaga itong mahaba, yung ganyan. Ano bang ganap namin today? As usual, baka tumawag yun si ano, Kuya RG and magpapasundo sa ano ba yun? Airport. Pero hindi pa na nawala kayo guys. Ano ba naman tong cellphone ko eh? Minsan nagkaka problema na ako dito. Pero ayoko pa talaga mag-upgrade. No, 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 no. Kasi may marami pa akong binabayaran guys na ano. May upcoming pa akong babayarin sa ano ni Daddy, SSS. So by the way, nag-rearrange ako dito sa aking workspace kasi gusto ko guys naka-face talaga yung computer ko dito para hindi kita ng family ko kung pumasok man, for the security na rin sa account. So, bantang gyud ko guys sa aircon. Pag upo kong ganyan, yan, kabantang talaga yung beauty ko sa aircon namin. Although hindi ko naman fini-face talaga dito. Hindi ko binababa yung ano niya. Ito ba? Diyan lang siya sa itaas. Not unless mainit na talaga. So, ano ba? Ano ba ngayon? Nanonood lang ako pala guys ng Netflix. Mission Impossible Fallout ang ano niya. Ang hashtag niya, Fallout. Tapos na kasi ako sa Rogue. Yung Fallout, hindi ko pa pala ito nakikita. And I'm sure naipalabas na to sa mga sinihan. And nagkilay ako guys, of course. Hindi ko na pinakita sa inyo. And naglagay ako ng contour dito sa aking ilong. Para pag ganyan ko, pag vlog, oh, kitang-kita yung nose line natin dyan. Hindi na ako naglagay ng kung ano-ano, like highlights, hindi na.
So, ito lang ako. And may sakit pa rin si Kian, guys. Inuubo pa rin siya. And nahawa na talaga ako ni Kian. Although kanina, bumili kami ng gamot ni Daddy. May sipon ako, guys, tsaka may ubo. So, kailangan kong i-cure ang aking sipon. So, uminom ako kaninang alas 7 or alas 6, alas 7 yon ng No Drowse Decolgen. So, kailangan 6 hours. 7, 8, 9, 10, 11, 12. By 12 o'clock, iinom na naman ako uli ng No Drowse. So, so far, medyo gumaan na yung pakiramdam ko dito sa ilong ko. Kasi nga, ang cause ng ubo, guys, is really the sipon. Mainit. Yan. Mainit talaga yung panahon ngayon. <coughs> Kita nyo? May ubo talaga ako. Kami ni Daddy. Kaming tatlo actually. Kaya nga, hindi rin kami natuloy kina Ken Pai last weekend kasi ayaw din namin mahawa yung dalawa. Kasi hindi madali magkasakit nowadays, guys. Yes, meron kang HMO, pero pagdating mo naman doon, pahirapan. Ang tagal, ang tagal-tagal ng proseso. Hindi kagaya nung sa ibang bansa ba, madali lang. Anyway, iihi muna ako, guys, and I'll be right back. Work lang muna ako, guys. Although yung coachings ko will be 3 p.m. and 4 p.m. pa. And then by 5 to 6, meron akong team meeting. So, naghahanap ako ngayon ng madidiscuss namin na mga topics. Kasi 1 hour din yun, guys. Baka ito, non-technical classifications. Nadagdagan ako ng tatlong ano, guys. Uy, ano, apat. Apat na advisors. Kakainis. Kakainis. Ay, sakit na naman ang ulo ko eh. Parati nang sumasakit ang ulo ko dito talaga, guys, oh. Alam ko, mayroon na naman itong nangyayari sa sugar ko. Tapos lumalabo talaga yung mata ko. Lumalabo yung paningin ko, guys. Kailangan ko na mag-upgrade ng glasses ko. Hindi ko lang alam kung may migraine ba. Sa migraine ba to? Dito lang talaga. Dito hindi masakit. Dito lang talaga, oh. Duda ko may migraine ako, guys. Hinaan ko nga muna yung ano, yung lights. Kasi masyado siyang nasisilawan ako sa lights. How was your Monday da, guys? Ako, wala. Ganun pa rin. <laughs> Thursday and Friday yung RD ko this week.
And then, one day lang yung RD ko this Sunday. And then, balik na naman ako sa Satsan RD, good for 2 weeks. Sana magtuloy-tuloy. Balak ko sanang samahan yung in-laws ko ba ngayong Thursday or Friday. Sasamahan ko sila sa, ano ba yon? Insurance Commission Office dito sa Cebu. Kasi guys, a few years ago, meron silang na fully paid na policy para sa, ano ba yun? Yung parang ano ba? Parang St. Peter. Eh kaso, nagsara yung company na yun guys and binili ng ibang company which is still active as of now. Ang kaso, hindi na nila, wala silang contact na dito kung ano na yung mangyayari sa fully paid policies nila. Pwede ba nila itong ma-convert na lang sa cash, yung ganon. So, balak ko sana samahan na lang sila ngayong Thursday or Friday. Kasi nga din, last week guys, na slide na naman yung father-in-law ko. And ang nire-recommend talaga namin guys is magpa-x-ray siya. Huwag na siya magpahilot-hilot kasi he's 82 years old. Baka hindi na gumagana yung mga hilot-hilot sa kanya ba. So, sinabihan siya ng asawa ko kahapon ni Daddy na kailangan niya talaga magpa-x-ray. But, sino magda-drive kay Daddy? Daddy Joe. Gayong hindi naman siya nakaka-drive kasi nga hindi niya ma-lift yung, ewan ko kung right or left shoulder niya, hindi niya daw ma-lift. Kawawa naman yung father-in-law ko eh. So gusto ko sanang samahan sila either Thursday or Friday nga. Number one is sa doctor, kung makakaabot pa siya na magpa-x-ray siya this week. And number two is sasama namin siya sa Insurance Commission para malaman na nila ba. Malaman na namin kung ano na yung mangyayari doon sa fully paid na policy nilang dalawa ni Mami Lee. <coughs> Kasi ang gusto nila, i-convert na lang yun sa cash. <coughs> But hindi ko alam guys kung ano yung mga patakaran ng mga yung mga ganyang bagay. Kasi alam ko yung St. Peter, transferable yun eh. Kasi up to now, active naman yung St. Peter. Pero yung ano na yun, Pacific Plans yata yun. <coughs> Yun ang hindi na active kasi guys. So, hindi ko lang alam kung ano yung magiging proseso doon sa mga previous policy holders na naka-fully paid na. Ako din, nabiktima din ako niyan guys. Pero yung sa akin naman is yung educational plan ng anak ko, yung eldest ko. So, bayad ako ng bayad every month ng 856, good for 5 years. Tapos, <coughs> after ng 5 years guys, nag-declare <laughs> sila ng bankruptcy. Ni singkong duling, wala ako nakuha dun guys. Nakagraduate na lahat-lahat yung anak ko. Wala man lang ako nakuha dun sa 50 mil na nabayaran ko. Kawawa na talaga, no? Kaya nga ngayon, I'm very hesitant sa mga ganyang policy ganyan kasi dami na biktima nila, yung CAP, ang dami na biktima ng CAP. Tapos yung sa amin, Success Educational Guarantee. Oh, may guarantee pa talaga. Eh, wala rin nangyari. Nasa Manila kasi yung head office nila. I think na turnover na rin yun sa ano, if I'm not mistaken, Insurance Commission. And may natanggap lang akong sulat, guys, na I can get only 10% of what I paid. So that's around 5,000 lang. Eh, pamasahe ko pa papuntang Manila, guys. Kulang-kulang pa yan. 'Di ba? So, nasayang lang yung perang binayad ko. Ganun talaga ang buhay. Ang buhay may risgo, may ito mga risks natin. Ito yung mga sinasabi na mag-ingat kayo sa mga ini-invest ninyong na mga ano, organization. Kasi hindi natin alam kung ano mangyayari kinabukasan, the following year, the years to come. So, yun. Yun ang hindi natin magagaranti, guys. What we can only guarantee is for today. Kung ano yung meron tayo ngayon, but yung tomorrow, hindi natin alam. Okay, so, meron lang akong tatawagan, guys, and I'll be right back, ha. Guys, nagutom ako. So, nag-order ako ng apat na ngohiong. Tigdadalawa kami ng hubby ko, ni Daddy. And bababa ako mamaya, guys, pagdating nun. Ngohiong yon sa famous na tindahan dito sa San Carlos, Main. So, I'm sure it's masarap. And, ano, hot sauce yung pinaano ko. Kasi nga, tuwing may sakit ako, guys, parang gusto kong kumain ng mga maaasim, maaanghang. Yun ang gusto ko. Siguro para lumabas tong sipon ko ba. Wala pa namang 12. By 12, tamang-tama pagkatapos kong kumain is iinom ako ng gamot na para sa sipon. But so far, medyo okay-okay na yung pakiramdam ko. Hindi na masakit yung lalamunan ko kapag lumulunok ako. So meaning to say, papunta na siguro ako sa <laughs> recovery stage. Sana, sana, ayoko talaga magkasakit. Mamaya uli, guys. Guys, I'm back. Sorry, nakalimutan ko na <laughs> mag-vlog. It's 4:40, guys, in the afternoon. And nagwi-wait lang ako hanggang 5 para makapag-team meeting ako sa team ko. Kasi marami akong updates na i-announce sa kanila. And then the team meeting would last for 1 hour. After which, by 6 o'clock, aalis kami ni Daddy, guys. Kasi ngayon na pala yung dating uli. Pauwi na pala si Kuya RG. 7 o'clock yung dating niya.
So, we will leave the house by 6. Nagluto lang si Daddy. Para pagdating ni Kian, siya na lang muna dito. So, yon, ipapakita ko na talaga sa inyo guys yung bike ni Kuya RG. Hindi, yung case niya. Nasa loob kasi noon yung bike niya. Na worth 50,000 guys. And yung bike niya would amounted to almost 1 million. Grabe yung bike na yon. So, ipapakita ko talaga sa inyo yan mamaya pag alis namin at pagdating namin sa airport. So, hindi kasama si Ate Angie sa kotse nila. Si Gian ang magdadrive kasi si Ate may practice sa volleyball. Volleyball ba yun? Yeah, sa office nila. So, hindi siya makakapunta. So, si Gigian at kami yung susundo kay Kuya RG. Kasi nga, hindi magkakasya yung case ni Kuya RG sa bike niya at saka yung bike niya sa kotse nila. Doon lang talaga magkakasya sa van namin. Kaya, pinagkausapan nga kami na kami na lang muna yung susundo. And good thing din kasi binigyan kami ng 1,000 ni RG last Saturday para panggasolina. So tamang-tama, at least puno pa yung tangke namin guys. Makaka punta pa talaga kami doon. And I'm just wearing my TDCX na t-shirt. Ito yung parang, ano yata to? Ano matawag nito? Dry fit. And pinarisan ko lang siya uli ng shorts. So, binalik ko lang actually guys, yung sinuot ko last Saturday kasi wala namang, hindi naman kasi kami lumabas doon. Doon lang kami sa sasakyan. Kaya binalik ko na lang to kasi sayang guys, ang mahal pa naman ng mga pa-laundry ngayon, mga around 160. <coughs> So nagtitipid ako. Eh may ubo pa rin ako guys. Ilang galon na siguro yung naubos ko nitong tubig. And bago ako umalis, mamaya, iinom ako uli ng gamot sa yung No Drowse Decolgen. Decolgen Forte ba yun? So yun, iinom ako para mawala yung sipon natin. Pag hindi pa talaga to, pag hindi pa ako gumaling guys, iinom na ako ng antibiotics. Yung parati kong pinapa-ask kay ate sa hospital nila. Kasi ano, libre lang naman yon. Kasi yung gamot na yon guys, yung antibiotic na yon, na ano gyud ko, maayo gyud ko guys ba, ana nga antibiotic.
Kasi naalala ko last year, halos ano na, nagluluha na yung mata ko, guys. As in, hiyong na kay akong mata, guys. Ganyan na yung mata ko, oh. Dahil sa kakahatsing, kakaubo, kakasipon. Ginawa ko na lahat, nagpahilot na ako, nagpamasahe na lahat, wala pa rin. Pero nung nagtinake ko yung ano ni ate, yung gamot, ala, wala pang isang ano guys, wala pang isang week, gumaling na ako. Nilipat ko lang kayo sa tripod. So sabi ko kay ate, I'll observe myself until Thursday. Kasi Thursday usually yung may doctor sila na pwedeng magreseta. Kasi kung ganon, mag-a-ask ako. Tapos, meron din siyang sinasali na parang powder na i-dilute mo sa water. Tapos, yan yung inumin mo. Yan din ay mainam para lumambot yung ubo ko. <clears throat> Siguro din naapektuhan ako dito sa aircon ko ba na masyado siyang close sa akin. Kaya siguro ako inuubo. And kanina din kasi guys, yung lunch namin is nag-order ako ng ngohiong sa San Carlos. Ang sarap ng sauce, grabe. Kaubos ako ng dalawa. Yan. So, ang sarap talaga, eh, ng ngohiong. Pero hindi pwede yan everyday hon, guys. Because that can really increase your cholesterol level. So, yun. Paminsan-minsan lang gud. So, I'm just waiting for my team to be done para mag-team meeting kami, guys. And aalis ako at exactly 6 o'clock. Guys, paalis na kami ni Daddy. Kumain lang ako. Ito yung ulam namin. Giniling na torta. Tortang giniling. <coughs> Naubo na pa rin ako. And I will drink the, I will take my gamot. I'll take my gamot. Dali lang. Ito na pala yung tumbler na nabili ko, guys, oh. Ito yung Decolgen. No Drowse.
Take a bite. Kasi gutom na ako. Sarap. Lami. Ay. Mahulog. Dito na yung anak ko. Ang payatot. So, ayan na guys. Yan na yung case ng bike. <laughs> Ang laki-laki. Nasa mo auto, day? Ah. Diretso na mis inyo. Mangili og kuanda. Okay. See ya. See ya, see ya. Kita rata dito. Ayan.
Gutom na mo, day?
Wala man. Ikaw mo kuan. Paunga sa to da.
Ato na ta sa Southscape, kay dool ra. Kaysa na ko antibiotic diri, day.
Obe.
Mag-ugom siguro kag doy aday.
Nag-ugom na ko ganina.
Mag-ugom yun.
Ito na yung ano. Gaya ko antibiotic, be.
Oh, ako suod lagi.
Diba guys, ang laki. Tingnan niyo itong aso nila, guys. Ang ingay-ingay. Koda. Shut up. Shut up, Koda. Guys, it's 9:20 na guys. Wala pa kaming dinner. So, dumaan na lang kami dito sa Yellow Cab. Ayan sina ate. Diyan si Jackie. Ayun. So, dito na lang kami guys. Kaya gutom na gutom na ako guys. Ayan, kain muna kami.
Bangkalo.
Sarap dito guys. Sandwich. Chicken sandwich ng Yellow Cab. Isang tira. Sarap.